Hello guys, welcome sa ating munting channel. Halika't tayo gumawa ng organic pestiside gamit ang vegetable scrap and fruit scrap. Hope na may natutunan ka sa video ito at sana tapusin mo ang video ito hanggang sa dulo.
Hello guys, halika tayo gumawa ng organic pestiside gamit ng mga scrap vegetables. So guys, sa paggawa ng organic pesticides ay meron tayong mga kind ng vegetable scrap na pwedeng gamitin natin. So guys, kadalasan sa mga ginagamit nating mga vegetable scraps is yung balat ng bawang, sibuyas, at mga citrus fruits. Yan guys, yung ano natin, mga scrap fruits natin, no? So guys, sa scrap vegetables naman guys is ginagamit tayo na ano, onion scrap, saka garlic scrap o balat ng ng bawang at sibuyas. Gagamit din tayo ng balat ng kalamansi kasi guys. So guys, bakit pili lang yung ginagamit nating vegetable scrap at fruit scrap? Kasi guys, yung itong mga vegetable scrap and fruit scrap nito guys is merong characteristics ng antibacterial and antifungal, no guys, no? Dahil hindi siya nilalapitan ng peste dahil sa amoy nito at sa sa lasa nito. Yan guys, kaya pili lang ginagamit nating fruit scraps and vegetable scraps. Sa kadalasan guys na ginagamit sa organic pesticide sa fruit scraps o mga balat ng prutas is mga citrus fruit. Sa vegetable scraps naman guys is kadalasan ginagamit is onion scraps and garlic scraps. Yan guys, dahil meron silang characteristic nga ng antifungal and antibacterial at inaayawan talaga sila ng mga peste. So guys, paano ba gumawa ng organic pestiside? So guys, madali lang guys, no? Bali guys is kailangan lang natin ng tubig, ng organic scrap tulad ng balat ng bawang at balat ng sibuyas. Dinadagdagan din natin to guys ng mga ano, brown sugar o molasses para mas maganda yung pag-enhance ng ferment. Yan. So guys, fermented pa rin guys yung gagamitin natin. Bali, lalagay lang natin yung ano, yung mga ano, balat ng bawang at balat ng sibuyas.
So guys, maghihintay na naman tayo ng one week to two weeks bago ito natin ito magamit. Ayan. Natin siya, lagay-lagay. Uh, mas maganda sana guys kung purong molasses yung ilalagay nyo dito. Walang halong tubig dahil sa wala tayong molasses at wala tayong brown sugar is ihuli na lang natin sila. Pwede naman natin siya ipagpabukas na ilagay. Ayan. Bali, skip muna natin itong videos para matapos natin ito, itong ating ginagawa at para mapabilis na rin ang ating tutorial. Yan guys, tapos na natin ilagay yan guys. Bali maghihintay lang tayo ng one week para ma-ferment tong ating ano, pine-ferment. Yan, nakita nyo guys, no? O kaya guys, maghintay tayo ng mga two weeks. Kung meron tayong molasses, mas maganda na ilagay natin yung molasses dito at huwag natin lagyan ng tubig upang mapabilis yung pagpe-ferment at magamit natin na maayos yung ating organic pestiside. So guys, hanggang dito na lang muna ako at mag-wait lang tayo ng mga one or two weeks para magamit na natin itong organic pestiside natin. So guys, see you later! Guys, yung ating pinerment guys is mahigit isang buwan na, almost one month. Kasi guys is medyo busy ako. Ang recommended talaga dito na pagpa-ferment is kahit fifteen days lang okay siya. Medyo busy kasi ako kaya natagalan yung kanyang pagpa-ferment. At ngayon lang ulit tayo magbablog. So guys, sa uh, ano na to, gagawin na natin yung preparation kung paano gumawa ng organic pestiside. Ayan guys, try gawin na natin. So guys, ang gagamitin natin sa paggawa ng ating organic pestiside is itong mga sumusunod. Suka. Ayan guys. Mas maganda guys na umano kayo ng mga tinitinging suka na tigpipiso upang makatipid kayo mga guys, no? Yung ating fermented ano, fermented citrus fruit at mga ano, garlic scrap at onion scrap. Tapos yan guys, yung cotton na tela para pangsala natin. Mga hindi natin ginagamit ang cotton tela is pwede na natin gamitin. So guys, ganito lang yung procedure ng paggawa ng ating organic pestiside. Lagay natin yung suka dito sa ating lagayan. Ayan guys. Hindi akong malinis yung ating lagayan. Tapos ngayon guys is ilagay na natin guys yung ating fermented citrus fruit at mga garlic scrap and onion scrap.
At na, uh, na sinasala natin para hindi sumama yung, yung mga buto-buto at uh, ibang ano, hindi bumara sa ating spray. Ayan guys. Ayan guys, no? Ano natin para bumaba yung tubig. Ayan guys. Tapos ito guys is halu-haluin lang natin para siyang ihi, no? Na matapang ang sikmura niya dahil fermented to. Tapos guys, ilagay na natin dito sa ating pang spray. So guys, ganun lang gumawa ng ating organic pestiside. Ganun lang siya, simple. Yan. So, tapos ito guys is atin na siyang ipang spray sa ating halaman. So guys, lalagay na natin yung ating halaman dito. So guys, ito yung ating halaman na ating gagamitan ng pang-spray. So guys, isa ito sweet chili, sweet pepper, sweet chili pepper na halaman natin ito ngayon. O tinatawag din na bell pepper or red pepper. Kita nyo guys is marami na siyang bulaklak. Ito mga gustong gusto ng langgam at mga aphids na kainin. So guys, kung nakikita nyo guys, maniwala kayo sa hindi is medyo nakalibo na to dati dahil sa pagkain ng ating mga langgam na itim, aphids at mga langgam. So kaya ito guys is gagamitan na natin na ating organic pestiside. Yan. Yan. So guys, ito yung gagamitin natin ang spray dito upang hindi kuha ng aphids at mga langgam. Yan. So guys, itong isa natin bell pepper is hindi naman natin ito Isprayan. Bali ito yung una nating isprayan para makita natin yung result nito sa part two. So guys, may part two tong itong ating videos. So guys, wait na lang po natin yung part two ng ating videos kung successful ba or hindi yung ating organic pestiside para po may mga proof tayo. So guys, hanggang dito na lang muna ako. Hope na may natutunan kayo sa video ito. Like and subscribe na lang sa aking channel para sa mga future, para updated kayo sa mga future channel, future videos na i-upload natin dito sa YouTube. So guys, hanggang dito na lang ako at kita-kits tayo sa part two and happy planting.